Nasa kabilang linya po natin ang isa po sa ating po mga suki na political analyst na si Professor Froilan Calilung. Magandang umaga po, Prof. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Morning, Prof.
Yes, good morning kasamang Drew and good morning kasamang John. At maraming maraming pong salamat din sa pag-imbita po sa akin sa inyong programa.
Right. To the point, na katanungan na, Professor Calilung, ano po ang naging dating? Ano po ang naging epekto sa pambansang politika o sitwasyon ng politika sa atin itong nangyaring kabi-kabilang malawakang rally kahapon, Professor?
Well, I think that's a no, no. For me, it's a good start to a, I believe is a long and uphill battle, no. Isa itong magandang panimula because nakita naman natin that we were able to mobilize a good size crowd, no, dito sa mga naging pagkilos protesta na to. At makita natin ano yung variety, no, from technically all walks of life, no. Merong tiga civil society, meron tiga church, merong mga members of academe, may mga iba't ibang sektor, no, may mga kasama tayo din na sa showbiz industry, no. So I think there is really this concerted effort, no. Yun nga lang, hindi pa rin natin naialis yung ano eh, no, yung partisan <laughs> elements, no, na kahit sabihin natin.
Nakulayan.
Yes, so na yun nga binabanggit natin the other day, no, sana dito sa ganitong pagtitipon para maipakita dito sa ating mga tiwaling opisyal, no, na talaga nagkakaisa tayo, dapat sineset aside muna natin yung iba't ibang kulay, no. So ngayon kasi dapat ang laban eh hindi ikaw bilang isang DDS, hindi ikaw bilang isang Pinklawan o Dilawan, ano, hindi ikaw bilang isang makakaliwa, kundi bilang isang Pilipino. At yun nga, no, nakakalungkot kahapon may mga pagkakataon na yung mismo mga ralista eh nagkakagirian at nagkakagulo, no.
Tama.
So siguro kailangan talaga, no, pag-isahin yung pinaglalaban at iset aside muna yung ating mga personal na political agenda, no, para mas maging makabuluhan itong ating kilos na isinasagawa.
Po. Prof, anong reaction mo? Dahil nasingitan pa rin ng kaguluhan at saka ng ikangay sakitan. Hindi talaga ba maiiwasan ito, Prof?
Well, kasi ito ay ano eh, any kind of protest, especially done within the context of something na masyado na talagang sa paningin nila, no, sa impression nila eh talagang mapaniil at mapangsamantala.
Hindi natin maiiwasan talaga yung ganong silakbo ng damdamin, ano? Pero sana maunawaan ng ating mga kababayan na ang isang militanteng pagkilos, ano, ang militanteng mobilisasyon, maaring kapag ito ay humantong doon sa tinatawag natin na lawless violence, eh baka ito ay maging mitya rin para ang gobyerno ay magdeklara ng kanilang aksyon, and in most cases baka maging ano pa to, daan para sa isang martial law, no?
Yun.
Hindi yun yung gusto natin at hindi yun yung nais nating mangyari, pero pupwede na maging justification yun on the part of the government to declare such a move, especially if there's already the presence of lawless violence. So yun nga, at the end of the day, we can peacefully air our grievances, we could air our sentiments nang hindi tayo humahantong sa ganong klase ng kaguluhan. Kasi syempre, maraming mga properties na maapektuhan, maraming mga kababayan din natin na kasama natin sa hanay ng nagkikilos protesta, ang nasasaktan, no, na hindi naman yun talaga yung layunin natin. So we need to reassess and to go back to the reasons why we are staging the protest, and we could do it peacefully naman talaga.
Masusundan pa ba, Prof. Calilung, na nararamdaman mo at nakikita mo na masusundan pa yung ganitong mga pagkilos, Prof?
I think so. For as long as the, yun nga yung binabanggit natin, no, na yung consciousness nandoon, tsaka yung inis at yung siguro yung galit, yung puot ng taong bayan hindi mawawala.
Aha.
Definitely, no. And then isabay pa natin dito yung mga investigations that will ensue. And in the coming days, I believe, no, that more high-ranking people will surface at mas maraming tao ang may involved dito. And I believe nakikita ko nga rito magkakaroon ng mga pockets of movements, no, from different parts of the country. I think nagmo-mobilize naman talaga sila, no, sa kanya-kanya ng mga probinsya. And then who knows, no, maybe in the future talagang magkaroon tayo ng isang malakihan, mas malaki doon sa rally na inyo sa Quiapo.
Opo.
I said, it's just the beginning.
Opo. Prof, sa tingin mo na tigatig ba yung mga binabanggit mo <laughs> na opisyal, kumbaga sila, nakanti ba sila, kumbaga naramdaman ba nila yan?
Nakanti ba yung kanilang makakapal tuloy, yung kanilang mga <laughs> damdamin?
Yung oo, sa tingin mo ayan, tama, natinag ba sila dun sa ginawa kahapon ng mga kababayan natin?
<laughs> Natinag ba? Natinag yung word. Oo. Nangyari.
Alam niyo po, kapag kayo ay nakaya niyong magnakaw ng bilyong-bilyong piso, no? I think unang-una yung konsyensya wala na rito eh, no?
Mm.
Wala na yung pagkilala doon sa karapatan ng mas nakararaming Pilipino, no? So, yung pagkatinag siguro, tingin ko expected nila to.
Mm.
Tingin ko yung mga salita na binanggit sa kanila, yung mga pagmumura, lahat-lahat ito ay I think ano naman, ano, talagang inaasahan nila. Pero <clears throat> siguro ang mas mahalagang tignan natin dito is kung ano yung naging ano, no, yung tema ng reaksyon ng gobyerno sa pangkalahatan.
Mm.
Because at the end of the day, it's the government that needs the necessary push, no? The institutional mechanisms, particularly of justice, are the ones that must be able to feel, no, kung ano ba talaga yung nais na mangyari ng taong bayan.
Mm.
Kasi kung itong mga politiko na to, no, na mga nagnakaw na to, eh sa totoo lang po, eh, pinakapal na talaga ng panahon ang kanilang mga mukha at ang kanilang mga kakayahan na salagin itong mga pagmumura na to. No, I don't think they are even fazed about it because they know that they have the money.
Apo.
At the end of the day, they have the money, they have the power, they have the authority, they have the influence. And if the justice system is going to be very weak in imposing whatever justice supposed to be given to them, alam nyo, tatawanan lang po tayo ng mga yan. Because they have the money eh.
Opo. Ah. Prof, baka kasi makalimutan ko lang, sa tingin mo ba after nitong mga ganitong aktibidad, may nakikita ka bang mga changes? Let's say, although may changes na sa Senate, may changes na sa House, may nakikita ka ba na mga mag-o-over the bakod pa dahil medyo nakikita nilang palubog na or medyo tatagilid ang bangka?
Yeah, actually that's something I'm also expecting. At yun nga, no, tama yung assertion or yung assessment natin na for as long as the critical mass will be here, no, at nakikita natin yung inertia, yung building up ng momentum ng taong bayan. If you're a politician and if you're thinking of running in 2028, or if you would want to prolong your dynasty or your family lineage sa politika, mag-iisip ka talaga na tumawid, no, or umalis doon sa kasalukuyang majority party. And if this happens, no, if this happens, it will open a lot of possibilities. One of which is the possible impeachment of the very president himself, no?
Mm. Mm.
Because if this systematic corruption will point at him, no, later on in the investigation, so somebody who is implicated in this issue, this is a serious case of plunder which is definitely impeachable, no?
Mm.
And yun nga, kapag ka na-decapitate na or na-decimate yung kanyang mga kaalyado, sa lalong-lalo na sa lower house, It may possibly create that possibility na siya ay masampahan ng kasong impeachment.
Pero Prof, hindi na bago sa atin yung impeachment na yan, ha? Tsaka yung plunder-plunder, dahil kung matatandaan natin, may dating pangulo na rin na kinasuhan ng plunder, pero mukhang wala rin nangyari.
I'm sorry, I'm sorry.
Prof?
Prof.
Ah, wala.
Wala si Prof.
Okay. Pakibalikan natin, ha? Kasi marami pa tayong mga halagang ano. Andyan na ba, Prof?
Prof.
Aha. Balikan natin, balikan natin. Kasi isisingit ko rin yung mismong sinabi ni Jun Lozada na mukhang deja vu yung nangyayari dahil sa kanyang karanasan, 2007, mabigat din yung binangga niya rito hanggang umabot sa presidente ito.
Ni June. Oo. Oo. History repeats itself, ika, ang sabi ni June.
Oo. Oo. Pero ang malungkot, kung sino pa yung whistleblower, siya pa yung nakulong.
At sinentensyahan pa ng ilang ano yun, taon?
Oo. Almost 10 years sila. 6 to 10 years ang pagkakaalam ko.
10 years, no? May reclusion, ano, pero hindi naman, ano, parang,
Oo. Hindi ko kabisado eh pagdating sa pero more or less 6 to 10 years ang binabanggit na ipinataw sa kanila. At hindi lang siya, pati yung kapatid niya na nagsilbing kasama niya sa ikangay pakikibaka laban sa mga malalaking tao.
pati kapatid. Hindi lang naman si Jun Lozada ang, di ba? Meron pang iba, meron pa iba.
Mayroon pang iba. Eh, may Napoles pa nga, di ba?
Oo.
Yung PDAF scam, di ba?
Oo.
Yung pork barrel scam, meron pa, di ba?
Sino pa yung isang whistle?
Pero, sino ba mga nakulong?
Si Benhur Luy. 'Di ba? Benhur Luy.
Buhay pa ba yun?
Alam ko, oo.
Siya yung nakulong, di ba?
Siya yung nakulong.
Kay Napoles, Janet Lim Napoles.
Si Janet Napoles. Siya yung kanang kamay ni Janet Napoles.
Correct. Oh. So, dito sa pagkakataong ito, dalawa silang malaking isda.
Oo.
At may nasampulan din ng mga senador. Pero, hindi naman ganun katagal din naparusahan dahil nung nagpalit ng administrasyon, nabigyan sila ng kalayaan, di ba?
Mm. Mm. Eh, eto mas malaki pa ito sa PDAF scam eh, yung flood control eh.
Alright. Alright. Balikan lang natin, ha, Professor Calilung. Sa tingin niyo po ba, eh, may makahihinatnan nito kasi mismong si Jun Lozada, na dating whistleblower sa NBN-ZTE deal, eh, nangangamba na maging deja vu lang itong nangyayari ngayon at walang malalaking isda, in particular politiko, na makukulong dito, Professor.
Sorry, sorry. Aha. May malaking pagkakaiba po kasi, no, yung panahon na yon nang nangyari yung NBN-ZTE scandal sa panahon natin ngayon.
Mm.
Unang-una po kasi dito yung magnitude at yung gravity ng issue, no. During that time, yes, we were talking about multi-million pesos. Now we're talking about trillions, no. So, yung galit ng taong bayan ngayon dito sa nangyaring systematic corruption is way, way, I think higher as compared during that time.
Mm-hmm.
Pangalawa, mas ano kasi ngayon eh, mas masasabi natin mas advanced at mas developed na talaga yung ating social media connections, ano. It's very instrumental nung itong social media na to sa pag-instigate ng tinatawag natin na national sense of consciousness, lalong-lalo na nung nakita natin na kung anong klase ng pamumuhay meron itong mga anak at mga kamag-anak nitong mga nagwaldas sa pera ng bayan, ano. So another thing is because I guess mahalaga rin na makita natin dito na itong mga, what do you call this, yung mga institutions natin ngayon, I believe, no, mas magiging epektibo siya, lalong-lalo na na meron tayong Independent Truth Commission, and then meron tayong mas I would like to think, no, mas mulat na kaisipan ngayon, ano, particularly sa mga issue na to, no. At yun nga, nangyari yung sa Nepal, nangyari yung sa Indonesia, pupwede natin yun gamitin kasi as models of resistance eh. And who knows, no? Mas magiging maganda ang kakahinatnan natin dito. And I think what is important here is for the government to really showcase yung kanyang kakayahan na magpakulong at hindi yung basta-basta isa, dalawang taon lang. I mean, the full length of the law, no, and what it really prescribes. Dapat ganon para it will send a strong deterrent message sa kahit na sinong politiko na gagawa nito in the future that they will not do it again. Actually, mas maganda nga if we could have or legislate laws that will be more, sabihin na nating harsh, no, and brutal, kagaya ng binabanggit ni Senator Bato de la Rosa na firing squad talaga, no, sa mga <laughs> plunderers nating politiko. I think that will really be better, no?
Last few questions with your indulgence, Professor Calilung. Sa basa mo ba, hindi ba parang nag-boomerang mismo kay Pangulong Marcos Jr. ang kanyang naging hakbang na ito dahil tinatamaan hindi lang niya kaalyado, kundi mismong kamag-anak niya, Professor Calilung?
Exactly. And I think this is tama yung boomerang effect na yan na binabanggit natin kung saan yung mismong mga allegations that they try to frame against the Vice President in the hope, no, that she will be impeached and in the hope that she will be removed from the picture come 2028. I think it all went back to them. At mas matindi, mas malaki yung balik, no, because there is the erosion of public trust at the moment, at hindi lang yun, ano, yung galit, no? Kasi kung titingnan natin yung mobilization kahapon, ano, na nangyari, I think this was the one of the first times, no, na nakapag-mobilize tayo ulit ng ganong kalaking crowd, no? In the past, I think how many administrations since Gloria Macapagal Arroyo, I guess, no? And that shows, no, na talagang nandun yung involvement Yung galit, yung nararamdamang pagkamuhi ng taong bayan.
Marami-rami.
And if you are in the government, if you're seeing this, no, this kind of unrest, eh talagang mapapaisip ka, no? Ang problema lang sa ating Pangulo, nag-iisip siya, no? Pero ang karaniwang iniisip niya, eh mga katanungan din na sana siya mismo ang may kasagutan kasi siya yung nakaupo eh. No, but the problem is he keeps on asking questions like, bakit nagkaganitong gobyerno? Hindi niya na maintindihan bakit. I mean, if you're the president, you're supposed to be in control and you are the captain of the ship, no? But for you to know where the direction of the country is going and you asking questions to the public, I think that is <laughs> very, very unbecoming, no, of a president.
Marcos yan. Po.
So, yun yung nakakalungkot na nangyari dito. Everything is going back to them actually.
Right? Nasa inyo po ang pagkakataon, Professor Calilung. Baka may karagdagan pa po kayong mensahe sa ating mga kababayan. Go ahead, Prof.
Well, basically, vigilance, relentlessness, and yung tinatawag po nating continued consciousness na talagang panagutin with the full extent of accountability itong mga to. Maganda yung panimula natin na nagkakaroon tayo ng mga social mobilization sa kagaya nito, na because ito yung kumakalampag sa ating mga institutions na malaman at maintindihan nila na hindi tayo natutulog dito sa issue na to. And I think that's the most important thing, no? Na talagang magkaisa tayo because we have only one common enemy here, and that is systemic corruption. If we will parang remain vigilant, in the end, we might be victorious.
Alright.
Yun lamang po at marami pong salamat.
At Prof, ha, huwag kang masyadong lalayo ha, dahil <laughs> may
Salamat po.
<laughs> Always here.
mga susunod na pagkakataon pa muli kami hihingi sa iyo ng mga
Mahaba-haba pa ito eh.
Always here.
ikangay, mga pananaw bilang isang political analyst. Thank you so much, Prof. Good morning.
Always here, always here.
Ingat
Ingat po.
Salamat
Ingat po.
po, ingat.
po, mabuhay po kayo.
Apo.
Salamat po.
Alright, dyan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, ang political analyst na si Professor Froilan Calilung.